Malakas ang hangin sa maliit na baryo ng San Isidro. Ang mga puno'y parang humahagikgik habang ang ulap ay mabigat at kulay abo. Sa gitna ng dilim, may ilaw mula sa lumang bahay na halos matabunan na ng mga damo. Ipinapakita nito na may buhay pa rin sa loob, ngunit may kakaibang lamig na bumabalot sa paligid. Si Mara, isang batang guro sa bayan, ay bagong lipat sa baryo. Hindi niya alam ang mga alamat ng San Isidro, lalo na ang tungkol sa matandang babaeng kilala bilang Aling Cora, na sinasabing may kakayahang magkulam. Sabi ng matatanda, kung hindi mo alam ang tama at maling asal sa harap niya, maaari kang mapahamak. Isang gabi, habang nagbabalik siya mula sa pagtuturo, napansin niya ang kakaibang tunog mula sa paligid ng kanyang bahay, parang may bulong sa hangin. Sa una'y inisip niyang hangin lang iyon, ngunit paulit-ulit ang mga boses. Mara, Mara. Kinabukasan, habang naghahanda sa klase, nakaramdam siya ng matinding sakit sa ulo. Walang dahilan, parang may matinding presensya sa kanyang silid. Sa hapagkainan, napansin niya na may mga bagay sa bahay niya na nagagalaw ng mag-isa. Ang upuan sa sala ay may galaw kahit walang hangin, at ang kanyang alahas sa kabinet ay nakakalat sa sahig kahit hindi niya ito hinawakan.